Magandang araw po sa inyong lahat. Ayan po, ano? Ito po ang video na to ay nakuha na noong Marso twenty o March twenty, twenty twenty-four. Sa totoo lang, ngayong panahon na ito ay tag-ulan na. Subalit, gusto ko lamang po na ibahagi yung mga ginawa ko nung summer o nung tag-init. Dahil sobrang mainit po at nalalanta at nagsasakripisyo po ang mga halaman, ay nilagyan ko po ng net para po sa panlaban sa masyadong sikat ng araw. Siyempre, kahit po mga halaman lamang yan, dahil mga alaga natin, kailangan po nating intindihin at unawain kung ano po yung pangangailangan nila. Dito po sa video ito ay kasama ko po ang aking uncle na naglalagay po ng net. Nandun po siya sa taas at ako po ay nasa baba. Kaya po, uh, sa buong araw ang ginawa ko lamang po o ang ginawa namin ay uh, maglagay ng net para sa mga halaman at pagkatapos ito ay uh, titignan naman namin o tinignan naman namin ang mga tanim kong aloe vera na nandun sa taas. Ayan po, ano?
At ayan na nga po, natapos na namin ni Uncle ang paglalagay ng net. Sunod naman po ay aakyat kami sa taas upang magbuhat ng mga paso. Heto na nga po at nakapanik na po tayo dito sa taas. Aayusin po natin ang mga paso ng mga aloe vera. So pagtutulungan po namin ni Uncle na buhatin. Ito lamang po ang aking pong, ah, documentation o pagbabahagi sa mga ginawa ko noong summer. Ito po ay late upload. Ito po ay kinuhanan noong March twenty o Marso twenty. At, ah, ngayon pong panahon na to ay in-upload ko sa panahon ng tagulan at ang tamang petsa po ngayon ay Agosto. Para lamang po may mga napapanood po ako o pinapanood kapag po ako ay nag-iisa at gusto kong, ah, malaman o maalala kung ano ang ginawa ko noong mga panahon na yun. Maraming maraming salamat po. God bless.
Yan na nga po, may konti lang kaming pinag-uusapan ni Uncle at pinagdidiskusyonan at pagkatapos nito ay magpapahinga na kami. Maraming salamat po at happy planting po sa inyong lahat. Alagaan po natin ang ating mga halaman dahil po ito ay nakapagbigay ng relaxation at saya sa ating sariling kapakanan. Thank you po.